Siyempre, maasim yan.
Sino ang luto nito?
Magandang gabi po.
Yan.
Nako, sir!
Sir.
Tuloy po kayo.
Ito, may dala akong pagkain para sa inyo.
Salamat po, sir. <laughs> Huwag ka nang tumanggi. Masama tumatanggi sa grasya eh. Kakainin ko na to.
PG?
Parental guidance?
Tay, patay gutom.
Oo, kaya hindi kita bibigyan. Kainin mo yung plato mo.
Sir, pagpasensyahan niyo na po sila.
Wala yan.
At saka, sir, salamat. Salamat po pala, sir.
Eh, wala yan. Eh, paano? Natira kasi yan dun sa meeting namin dun sa kliyente kanina. Eh, sayang naman, di naman inubos. Eh, dinala ko na lang rito.
Sir, hindi po ako nagpapasalamat dun sa pagkain.
Ha?
Salamat po kasi sumagot na ho si Elize sa sulat ko.
Eh, gano'n naman pala. Kaya naman pala masaya yung mama dito eh. O, ano sabi sa'yo?
Ano po, na sabi niya kaya daw ho hindi siya nakapagsusulat kasi nagte-therapy daw ho siya. Gaya ho nung sabi niya sa akin. Tapos na proud daw ho siya sa akin dahil first year na ako. Tapos gusto na daw ho niya ako makita. Tsaka sabi ho niya na wala daw ho akong dapat ipagduda. At saka po ano,
Ano, nahiya ka pa.
mahal pa rin po ako ni Elize.
Eh, yun naman pala eh. Di ba? Kaya masaya yung tao. Eh, nasagot na pala yung mga tanong mo sa akin eh. Masaya ka na.
Salamat po talaga at kinausap niyo si Elize.
Wala yan.
Sir, salamat po. Sir, baka gusto niyo kami
Kayo, sir.
O, halika, kain tayo.
Oh, game! Ah!
Okay, yung plato mo, ibigay mo kay sir.
<laughs> Ito.
Sabi na po kayo dyan.
Pwede na lang ako.
Ito.
Ayan, kain po kayo ha.
Uy!
Ayan.
Ito po, masarap yung sinigang na niluto ni Lola.
Yun.
Baboy po ba?
Parang may amoy yan ah, amoy.
Douglas, baboy.
Baboy yung pagkakaluto.
O, kain na, kain na, Lola.
Kayo na, sir. Kayo na.
Sir, tira po ng kliyente.